Gusto mo bang malaman kung ano ang masarap? Halika dito sa Andy's Snack Break sa Buenavista, Agusan del Norte para tikman ang kanilang halo-halo. So, ito yung shop nila, oh. <laughs> Actually, masarap daw yung halo-halo dito. So, tingnan natin. Alright. So, ayan oh, yung menu nila. Actually, nagbiyahe pa tayo ng over one hour para lang makapunta dito sa Buenavista. So, fingers crossed na masarap ito. Ito na yung halo-halo dito sa Andy's Snack Break sa Buenavista, Agusan del Norte. Tikman na natin. Mm. Ito yun, oh. Actually, pag kumakain ako ng halo-halo, hindi ko yan minimix. Wow! Ang sarap nga. Actually, ito yung pinakamasarap na halo-halo na natikman ko sa buong buhay ko. Kaya kung andito kayo sa Butuan, bandang Butuan, Agusan del Norte, um, Nasipit area, Buenavista, it's worth it. It's only ninety-nine pesos this one.